Tutuloy natin ngayon ang pagdinig tungkol sa agriculture smuggling. Nabubuo na ang big picture. Parang sa mga pogo, galing China ang isang ulo ng kamadang sindikato sa agriculture smuggling. Malaking panganib ang mga smuggled na pagkain. Walang physical inspection o chemical analysis, wala ring test para sa lason o virus o bakterya para masabi kung expired na ito o fit for human consumption. Tulad nga sa Pogo, may mga kasabwat na Pilipino. At malamang, ang inaangkat na frozen fish ay sa atin din nahuli sa West Philippine Sea. Ang ating mga isda, ninanakaw nila at ibinebenta sa atin pabalik. Halimbawa na rito ang sixty-eight million peso shipment ng frozen mackerel o alumahan galing China. Ang sabi sa mga import document, chicken poppers ang tinangkang ipasok sa Subic. Unti-unting nabubunyag ang bulok na sistema kung saan ang mga dummy consignee at insiders nagsasabwatan kasama ang ilang mga opisyal ng customs at posible rin taga-D A. Hindi ito small time, ito ay economic sabotage na may parusang habang buhay na pagkakakulong at multa ng tatlong beses ang halaga ng mga kalakal sa ilalim ng Republic Act one two zero two two, Anti-Agriculture Economic Sabotage Act. Malinaw ang batas, walang ligtas, hindi ang opisyal ng customs na nagbubulag-bulagan o nagtatago sa pangalang Mister Carlos, hindi ang investigador na nagbabaon ng complaint files, hindi ang operator na truck ng truck na nagta-transport ng illegal na kargamento. Wala dapat ligtas. Hindi rin yung mga nasa D O J, N B I, posible B I, B Immigration, B O C, isang taon nang mahigit, case build-up pa rin.
Langhat, lahat ng sangkot sa pag-smuggle ng pagkain, kaaway ng Pilipinong magsasaka, mangingisda at mamimili. Para sa mga kumpanya ng logistics, ang parusa ay twenty hanggang tatlumpung taon sa pagkakabilanggo. Multa ng doble sa halaga ng mga kalakal at pagbawi ng mga lisensya. Uulitin natin ang bawat misdeclared shipment na lumalabas sa ating mga pantalan, pagnanakaw sa ating mga magsasaka, panloloko sa ating mga mamimili, at pagkutya sa ating mga batas. Isama mo na rin siguro natin na siguro yung at pagkukurap ng ating burokrasya. Tulad ng pagkukurap ng burokrasya sa Pogo, pagkukurap sa burokrasya dahil sa smuggling, kamadang sindikato. Lumalabas ang mga exporter, puro galing China. Yung mga nahuli, yung mga nakumpiska, kumpanya may involved na Chinese national. Hindi lamang pagnanakaw ang, ang agriculture smuggling, pagtataksil ito sa ating mga magsasaka, mamimili, mangingisda, mga kababayan natin. Kung ang flood control scandal, ang pinakamalaking corruption scandal sa kasaysayan ng Pilipinas, ang panawagan ng ating mga kababayan, ikulong ang mga kurakot. Dito sa usapin ng smuggling na may kamadang sindikato, pa rin nakukulong na smuggler. Kaya titiyakin natin na tutuloy natin ang ating investigasyon. There is sufficient circumstantial evidence to believe the Chinese smuggling syndicates in connivance with local businessmen, protected by a number of employees and officials of the government in the B O C, N B I, P N P, D A, and perhaps even in the D O J and the Bureau of Immigration, who allow these Chinese smugglers and their local partners to operate freely, occasionally raiding, and seizing smuggled agri-products to show a semblance of law enforcement while ensuring that no big-time smuggler is uh, prosecuted for the non-bailable offense of economic sabotage. With that, we will proceed with this hearing. That this committee is uh, hereby instructed to submit a show cause letter as to why he should not, he should not be cited in contempt of this committee for being absent today despite notice and for not sending a representative of his uh, company. So ordered. Who is this again? I'm sorry.
Bricks John Sadama, the notarial lawyer.
Yes, yes. So we will likewise do the same with Mister Sadama. Is he a lawyer?
Uh, uh, supposedly because he's a notarial lawyer, Mister Chair.
Attorney, in fact. Mister Brian Sadama is likewise instructed to uh, submit to this uh, committee a show cause letter as to why he should not be cited in contempt uh, for his failure to appear despite notice. So ordered. Naniniwala tayo na merong uh, uh, kamadang sindikato ng mga Chinese na mga smuggler import exporter, kasabwat ang ilang mga opisyal ng ating pamahalaan kasama ang ilang mga lokal na mga opisyal. Ang halimbawa, uh, base sa mga ebidensyang nalikom at dokumento, itong ten twenty-four Consumer Goods Trading. Can we have the PowerPoint presentation, please? Sa lahat ng mga kasong tinatalakay natin ngayon, maliwanag ay galing sa China. Paulit-ulit. ten twenty-four Consumer Goods Trading, twenty twenty-five, Lu Jin Arm Ramos Tenero ang uh, broker, Hangzhou Yina Import and Export, Hangzhou Zhangqi Import and Export, Hangzhou Chengzi Import and Export, Hangzhou Zaiki Import and Export. Sa Berches naman, Consumer Goods Trading, Broker John Cyril Mapa Imperial, Hangzhou Chengzi Import and Export, Guangzhou Yuan Yan Yuxin Trade Company Limited, Queen Star Industry Consumer Trading, Judy Ann Gumban Junko, Hangzhou Zaiki Import and Export, Guangzhou Yansuxin Trading, Shenzhen De Deyang Industrial Ito ang ilan sa mga nabanggit nating mga nakapasok na ng mga banyagang exporter na misdeclared. Sinasabing processed food pero lumalabas sibuyas, frozen mackerel. Hindi lamang yan, ito yung sa Subic. Dito naman sa Frozen eight. Next slide please. Frozen eight. Xiao Kai Huang, isa sa mga Chinese nationals na na-involved dito sa pagpasok ng illegal at smuggled na goods ng Frozen eight, Jin Hong Lin. At yung isa pang uh, smuggled reported two hundred million ata ito, C S Cold Storage, Bao Tan Ki. Yung sa Vigor Global, asan yung Vigor? Wala. one hundred plus million, Takawit. Sinasabi ng Vigor Global, hindi daw sila ang importer, sila daw ay lessor lamang, pinaupa lamang ang kanilang uh, warehouse sa mga ito. Kai Kong Xiao, Kai Asan, Ricky Lim, Xie Kang, Shi Kao Kun, Li Hui King, Chua Mark, Xie Kang, Hong Ji Wei, Kai Mei Chan, Custodio Jason C. Kang. Puro Chinese ulit. Uh, the uh, committee secretary is instructed uh, to turn over and uh, request the B I, Bureau of Immigration, uh, to provide us information regarding all these who were involved in uh, confis smuggled goods in Kawit, Cavite, in Marilao, Batang, Marilao, Bulacan, and in the port, port of Manila, no? Yung, yung huli, yung una, yung uh, Frozen eight. Saan ang Frozen eight? Paco. Paco, Manila. Uh, we are requesting the committee secretary to make the necessary representations with the Bureau of Immigration to go through uh, the names of these uh, Chinese nationals and their whereabouts. And we will invite them to the next hearing.
Yes, sir. Yes, sir.
Thank you. Uh, we can now proceed. Uh, babalikan natin ang uh, nandito ang mga trucking services, no? Ng mga si Miss Yolanda Bobis, kayo ang may-ari ng J B's at kayo ang may-ari ng trucking ng uh, naglabas ng uh, mga produktong agrikultura mula Subic papunta saan?
Yes po, hindi, pero hindi ko po alam kung saan papunta.
Alin yung, uh, kayo ba yung kinuha ng aling kumpanya para ilipat itong mga produkto?
Your Honor,
Sino ang tumawag sa inyo para...
tinawagan lang po ako ni Sir Chugs, siya po yung dispatcher. Hindi ko po alam kung anong kumpanya.
Sino? Sino?
Sir Chugs po. Every time na magpapabiyahe, tinatawagan lang po ako.
Sino si Sir Chugs?
Sila po yung nagbibigay ng biyahe sa akin. Kasi parang wala po kaming regular client. Inaabutan lang po, ah, binibigyan lang po kami ng biyahe.
Pero sino nga si Sir Chugs? Anong dispatcher ng...
Siya po yung dispatcher. Hindi ko po alam kung anong kumpanya. Kasi katabi lang po ng garahe namin yung garahe nila.
So, kilala mo siya.
Hindi po kasi nasa Bulacan po ako nakabase. Tumatawag lang po kapag kami biyahe. Tapos,
Okay, so may dispatcher na si Sir Chugs tumatawag sa'yo at tinawagan ka nung araw ng
yes po. Yun po, yung araw na po yung July one po ba yun?
July twenty-four.
Nine. Ay, hindi ko po alam kung anong date yun eh.
Eh, kailangan aalamin mo dahil ikaw ang may-ari.
Kasi matagal na po, hindi ko po na matandaan yung date. Pero nung ah, araw pong yun, tinawagan ako, nanghingi sa akin ng truck. Eh, meron po akong isang truck na available. Ibinigay ko nga po yung ah, plate number.
Anong detalye ang sinabi sa iyo ni Mister Chugs?
Kasi pa nagtatanong lang po sila, "Mami, available truck po ba kayo?" Kapag meron po, sabihin ko lang meron. Tapos, sisend ko po yung details. Then sisend, tatawagan ko yung driver. Siya,
Ano yung detalye ang sinabi sa iyo? Saan da, saan pupunta?
ay, wala po. Basta ano lang po noon, "Mami, available truck po kayo?" Kasi pagdating po, yung driver na po, tsaka sila na nag-uusap sa gate pass. Wala po akong alam regarding po sa biyahe. Basta ang tanong lang niya po, "May available truck ba kayo?" Tapos,
Hindi mo tinanong doon sa driver mo, o anong pinag-usapan ninyo? Saan daw kayo pupunta?
hindi.
Walang ganon?
Ang ano po kasi, ibibigay ko yung details, plate number, ah, driver, helper, cellphone number. Tapos tatawagan ko po yung driver, sabihin ko na, "Joel, may, may biyahe kayo, ah, ikaw na makipag-usap kung saan kukunin yung gate pass." Hanggang ga- ito po driver.
Sino si Joel? Ikaw ang driver. So hindi mo tinatanong kay Joel, o anong napag-usapan ninyo? Saan kayo pupunta? Saan, saan ka imamaneho?
Basta sabi po sa akin, somewhere in Bulacan.
Sa?
Bulacan po.
Saan daw sa Bulacan? Ang la, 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 parang Angat.
Parang Angat po. Yes po. Papun- Angat eh. Kasi may, ang sabi kasi sa akin, bibiyahe ng paangat. Eh, hindi pa naman po kami nakakapagbiyahe ng Angat. Yun, first time lang po yun.
Okay. So Joel, Sino ang tinawagan mo?
Bali, si Sir Chugs po. Sila po kasi yung magbibigay ng gate pass sa amin eh, sa Subic.
Okay, nung tinawagan mo si Sir Chugs, ano sinabi niya?
Ah, may babiyahe po namin sa Valenzuela.
Ba
Tapos po, biglang nagbago po yung ruta sa Angat po, Bulacan. Tapos naman po, pagdating namin sa Angat, akala ko doon i-diskarga po yung pangarga namin.
te- te- teka, diskarga?
Tapos,
Bakit? May dala na kayong produkto?
opo, yung pong container na uh, pinabiyahe po nila sa amin.
Ah, ba- Nung tinawagan ka, dumiretso kayo ng Angat?
Hindi po. Eh, sabi, pagkatawag po namin, ah, magkikita po sa Subic.
Taga, oh, yun. Hindi mo sinabi yun eh.
Ah, po. Tapos po, bibigay po nila yung gate pass.
Okay. Tinawagan ka ni Chugs.
Opo.
Sabi,
Magkikita po sa Subic po, sa Pantalan po.
okay, tapos,
Bibigay po sa amin yung gate pass. Kung ano po yung bibigay ng gate pass.
sino nagbigay sa iyo ng gate pass?
Si, sila, sila po, si Sir Chugs po.
Sino sila? Pangalan?
Si Sir Chugs po.
Si Chugs.
Oh, sila po.
So kilala mo si Chugs.
Hindi po. Hindi po. Eh, yung pahinante po kasi po yung kumukuha ng dokumento eh. Pahinante po. Tapos kami po, driver lang po kami po.
Sinong pahinante? Pahinante mo.
Oo.
Sino si pahinante mo? Ang pangalan?
Si Angelo po.
Wala siya rito.
Wala po si Angelo eh.
So tinawagan ka ni Chugs. Anong oras ka tinawagan?
Ano na po yan eh, mag-alas siyete na po yun ng gabi.
Alas siyete ng gabi.
Uh, nung lalabas ko na po yung container,
Hindi, hindi, sandali, sandali. Di- Andun ka na sa Subic nung tinawagan ka?
ganito po kasi eh, nasa Tiray po kami.
Umpisahan mo sa umpisa.
Ah, sige po. Nung tumawag na po si madam sa akin eh. Oh, sige po.
Yes.
Tapos po, uh, pupunta po na kami ng N C T sa Subic Pier po. Doon po kami mag...
Yun, doon, doon sinabi ni Chugs sa inyo sa N C, sa, uh, sa Pier.
Sa pier po, sa Subic.
Ah, ano yung N C T?
Sa ano po, sa terminal po sa Subic po. Sa ano po, sa ano po, terminal ng mga container po doon.
Ano yon? Terminal ng, ng container port sa Subic.
Oo. Oo.
Okay.
Tap,
Sinabi sa iyo ni
doon po kami mag-aantay ng oh, gate pass po.
ni Chugs. Oh, ano sabi niya?
Sila po yung mag-aabot sa amin.
Oh, sabi mo siya mag-aabot. So, oo nga.
Ng gate pass po. Tapos, sa penalty ko po.
Kanino inabot? Sino yung, wala yung pahinante mo rito?
Wala po. Sila po kasi mag-ano ng dokumento, kami kay driver lang.
Well, anong pangalan ng pahinante nyo?
Si Angelo Ramos po.
Pa, pa, imbitahin din natin sa susunod na hearing. Kasi siya ang kumaus. Si Chugs mismo, bakit mo alam na si Chugs mismo ang nagbigay sa kanya?
Eh sila lang po kasi nagbibigay ng biyahe sa amin, sir.
Hindi, hindi, hindi. Bakit mo alam na si Chugs ang na, si Chugs ang nandun sa Subic at binigay doon sa pahinante mo, sabi mo?
Eh, ala naman po kasing ibang magbibigay ng biyahe sa'min kundi sila lang, eh.
Sinabi ba ng pahinante mo na, oh, ito, binigay sa akin ni Chugs? Hindi.
Hindi naman po.
Maaring iba ang nag-abot, hindi si Chugs.
Maaari po.
So, nung inabot sa inyo ng pahinante mo, inabot sa iyo, ano nakalagay?
Ano po, yung gate gate pass po para makapasok po kami sa ano, sa N C T.
Okay. So, pagpasok nyo, ano nangyari?
Kung ano po yung magbi location po na bibigay sa'min, yun po yung
Hindi, hindi. Okay, okay na yung location. Pagpasok ninyo, ano nangyari? Gate pass, pumasok kayo sa loob, saan kayo nagmaneho, papunta saan?
Ay, yun po, tumawag po sa'kin na bibiyahein namin sa Bulacan, sa Valenzuela.
Sino naman ang tumawag sa'yo? Si Chugs pa rin.
Si sila lang po yung kasi yung ano, sir.
Hindi, hindi. Si, si Chugs. Oo, hindi.
Oo, opo, opo.
Okay, sumagot ko ng oo, hindi, para simple lang, di ba?
Ah, sige po, sige po.
So si Chugs tumawag sa'yo ulit.
Opo. Mag pagpasok po namin sa oo, booth.
Sa booth. Oh, yun.
Yun po, tapos bibigyan po kami ng location. Kunya kunyari Alpha, nasa yung container number namin nakasulat po dun.
Location. Anong Okay. Alpha.
Kunyari Alpha po.
Ilang kayong truck driver? Isa lang. Ikaw lang.
Ako
Wala nang ibang truck. Isa lang.
Yung truck po na sa J B's.
Oo nga.
Ako lang po yung bumiyahe.
Pero ilang kayong truck na sama-samang pumunta dun sa A nung araw na yon? Yes.
Hindi ko po kasi iba-ibang o iba-ibang oras po kami, eh.
Okay, hindi, nagtataas ng kamay si R C X, Chris-, Christopher Martinez.
Nag nagsunod-sunod lang po kasi kaming pumunta po ng pantalan po nun, nung tinawagan po kami nung Chugs.
Ikaw rin, tinawagan ni Chugs.
Opo.
Sino pa? R C. Kayo rin. Tinawagan din kayo ni Chugs.
Yes po, Mister Chair.
Kilala niyo si Chugs?
Yes po. Siya po yung nagdi-dispatch from, ah, siguro from broker po to broker to client. Siya po yung nagbi-bridge sa amin to truckers po.
Hindi taga-customs?
Hindi po.
Pero may contact sa customs.
Hindi po namin alam, Mister Chair.
Ay, hindi. Hindi naman pwede ring, oh, hindi niyo alam personal, pero maaaring sa, maaaring nating, ah, sabihin dahil may kausap siya sa customs eh.
Baka
Hindi naman kayo papapasukin doon sa customs kung hindi sila may connection doon, di ba? Punta sa